Diyan ko ano, kayo. mo <laughs> no, no, bad no, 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 no. Asarin ko Kuya Pim asalimo nono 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 <laughs> nono nono oh.

bumitaw ni Mina. Huwag <laughs> bitawan mo, Mina. Siya <laughs> na yung <laughs> so, natumba. Ayaw niya kasi bumitaw. Gusto niya kapit-kapit silang tatlo. Ayaw, ayaw niya, Mina. Ayaw niya, Mina. Ayaw, niyam. ayaw niyam, ko. Kayo, ayaw Ay ko. Ayaw ko. Ayaw ko. Mina, Mina, meron kang food doon, Mina. Ano po yun? Nagtatabi ka ng pagkain mo.